Yan at iba pero ang inaprobahan Dara government. Kung sa umpisa, nakilala ang lugar na ito sa kanilang milagrosong imahe. Pero dumating naman sa panahon na kailangan nilang lumaban para sa kanilang kalayaan. Yan ang iba pang kwento ng Antipolo. Noong June twelve, eighteen ninety-eight, formal na naisali ang Antipolo bilang revolutionary government ng Pilipinas.
Marami sa mga taga-Antipolo ang sumali sa rebolusyon laban sa mga Kastila. Isa na dito ay ang grupo ni Juan Sumulong na naging sekretary ng mga rebolusyonario ng probinsya. nineteen oh one, matapos maibalik ng Amerikano ang pamahalaan sa bayan, itinalagang alkalde si Valentin Sumulong. Ngunit makalipas ang isang taon, nasakop na rin ng mga Amerikano ang Antipolo, kaya nalipat sa Tanay ang pagiging revolutionary government.
World War Two naman, marami sa mga taga-Antipolo ang napasama sa Battle of Bataan.
Dalawang guerrilla units ang nakipagtunggali sa pananakop ng mga Hapon. Sa grupo ng Hunters R O T C, pinamunuan ito ni Miguel Ver at Terry Adevoso. Mula naman sa Marking Phil-American Troop, si Brigadier General Agustin Marking ang namahala sa pag-aaklas. Sila Mayor Pascual Oliveros kasama ang anak niya at ilan pang miyembro ng simbahan ang naging biktima ng torture at pagpatay ng mga Hapon. Pebrero seventeen, nineteen forty-five naman, naranasan ng Antipolo ang matinding pagbomba mula sa mga eroplano ng Amerika. Napilitang lumikas ang mga tao dito patungo sa mga karatig lugar. Ang pagbobomba sa Antipolo noong March six hanggang March seven, nineteen forty-five ang sumira sa Antipolo Church. Makalipas ang ilang araw ay pinalaya rin ang lugar. Bumalik ang mga dating residente nito at unti-unting bumangon ang bayan. Kasama sa pagbangon nila ay ang pagbuo ng isang National Committee noong nineteen eighty-four. Layunin nitong gumawa ng fundraising kung saan ang makukuhang donasyon ay gagamitin sa pagbuo ng Katedral ng Antipolo.
May madilim man na parte ang Antipolo, pero ang nakaraan nito ang nagbibigay liwanag naman para sa muling pagbangon ng mga residente nito. Ito po si Kuya F, ang inyong kakwentuhan dito sa Kwentong Kanto.